Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout kay Johnny, Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, Matt Vlog, Ate Bing Batingber, Idol Marvin Maliberan. Welcome at shoutout din sa mga bago natin na mga member na sina XPG Secret Files, Madam Figaro, kay Jong Adolfo, shoutout din sa iyo idol, kay Mick Kuroki at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Simulan na po natin ang ating kwento. Wika ng matanda sa kanya. Riba, ilang taon natin na pinapangarap na dumating ang araw na ito. Kaya huwag natin nasayangin ang pagkakataon. Gawin mo ang tama at ang ating plano na ilang linggo natin na pinag-insayuhan doon sa bukirin. Gugulatin natin ang buong bansa. Tumitig itong si Riba sa mga mata nitong si Tatay Kanor at mabanaag sa pagmumukha nito ang tapang at determinasyon na manalo sa laban kontra kay Kid Lapid. Sagot naman nitong si Riba doon sa matanda. Tatay Kanor, hindi ang Kid Lapid na iyan ang magbigay ng dungis sa aking record at hindi ang boksingerong iyan ang magpapabagsak sa akin. Ipakita ko ngayon sa buong bansa kung sino si Riba at kung saan nanggagaling ang aming angkan. Titiyakin kong ipagmalaki ako ng aking ama na si Bonnet at ng aking mga tiyuhin, pati na rin ng aking mga pinsan. Matutunghayan nila ang aking lakas. Matapos ang pag-uusap ng dalawa, agad na nagpapawis na itong si Riba. Ang kanilang laban ang susunod sa kasalukuyang naglalaban ngayon. Nakikita nitong si Tatay Kanor na nag-aapoy na ang mga mata nitong si Riba sa sobrang kadeterminado nitong manalo sa laban nito ngayon. Makalipas ang ilang mga sandali, may pumasok na doon sa silid na kinaroroonan nila na naghayag na magsisimula na ang kanilang labanan.
Napapikit muna itong si Riba at nag-uusal ng ilang dasal para sa Panginoon at humingi ito ng gabay sa kanyang laban. Pagkatapos, pinakain na rin niya ng mga dasal ang kanyang tangan na mutya. Wika nitong si Tatay Kanor na siyang nagpadilat ng mga mata nitong si Riba. Ito na ang oras, Riba. Oras na para mas makikilala ka sa mundo ng boxing. Yumakap muna ng ilang mga segundo itong si Riba kay Tatay Kanor at pagkatapos lumabas na ito ng tuluyan doon sa silid. Ganon pa man, mayroong nararamdamang pagkalabog pa rin sa dibdib nitong si Riba. Halo-halo na kasi ang kanyang nararamdaman. Gigil itong ipakita sa buong mundo ang kanyang galing. Nasasabik din ito na makikitang kampyon pagkatapos ng kanyang laban ngayon. Sa isip ng binatilyo, ano kaya ang mararamdaman ng kanyang ama kapag napag-alaman nito ang kanyang tagumpay? Isa din sa mga isipin nitong si Riba ngayon na kung nandirito pa lamang ang kanyang amang si Bonit, kumplito na sana ang lahat. Ngunit ganon talaga. Napakaabala ng kanyang ama doon sa kanilang trabaho, doon sa bayan ng San Nicolas. Ilang sandali pa ang mga nakalipas nang makapasok na doon sa arena itong si Riba. Dumadagundong na agad ang mga sigawan ng mga taong nandoon. May mga nagbubu pa sa kanya. Ngunit may mga narinig din itong si Riba na isinisigaw ang kanyang pangalan. Habang tumatakbo itong si Riba papunta doon sa ring, nakasunod naman sa kanya ang kanyang grupo na pinamumunuan nitong si Tatay Kanor. Nandoon din sina Manong Tutong at ang kanyang matalik na kaibigan na aswang itong si Coco. Habang papunta doon sa ring ang binatilyong si Riba, hindi ito makapaniwala na nakita niya ang grupo ng kapitan galing doon sa bukirin nila ni Tatay Mayong. Talagang tinutuo ng mga ito ang kanilang sinasabi na sumusuporta ang mga ito sa kanyang laban. Nagsisigawan ang mga ito habang binabanggit ang pangalan nitong si Riba. Napapangiti na lamang itong si Riba, pati itong si Tatay Kanor habang kumakaway na din ang dalawa. Ilang sandali pa, tuluyan ng umakyat doon sa loob ng ring ang binatilyong si Riba kasama sina Tatay Kanor. Muling umugong ang sigawan ng mga taong nanonood. Napatitig din itong si Riba dahil sa dami ng mga tao sa arenang iyon. Sa isip ng binatilyo, Sa wakas, natupad na din ang kanyang pangarap. Ngunit kalahati pa lamang iyon. Magiging buo iyon kapag natalo na niya ang kanyang makakalaban na si Kidlapid. Ilang sandali lamang nang tinawag na ang pangalan nitong si Kidlapid, mas umugong ang sigawan ng mga taong nanonood. Mas maingay na ngayon ang buong kaloob-looban ng arena hanggang sa pag-akyat nitong si Kidlapid sa loob ng ring, walang humpay ang pagsisigawan ng mga tao. Nang tuluyan ng makaakyat itong si Kidlapid, agad na nagkatitigan sina Riba at ang kanyang makakalaban. Ilang sandali nang matapos na ang mga paghanda ng mga ito, pati na rin ang pagtawag sa kanilang mga kartada. Kung kartada ang pagbabasihan, hindi magkakalayo ang mga ito na kapwa mas maraming napapatumba sa kanilang mga labanan. Walang talo at lahat ng kanilang mga panalo ay sobrang napaka-impresibo. Kung numero lamang ang basihan, di hamak na mas impresibo ang kartada nitong si Riba. Dahil nga sa mas marami itong napapatumba at napatigil na labanan sa loob lamang ng una hanggang 5 round. Ngunit kakaiba nga kung lumaban naman itong si Kidlapid, bara-bara at handang makipagbasagan ng mukha mula umpisa hanggang sa dulo. Ang mga taong nanonood sa laban nila na iyon, halo-halo na ang kanilang mga nararamdaman. Marami ang mga nasasabik at marami rin ang mga kinakabahan kung sino talaga sa dalawang magiting na boksingero ang mananaig at mapanatili ang kanilang malinis na kartada na walang talo. Ilang sandali pa, mas nararamdaman nitong si Riba ang tensyon nang tawagin na ang mga ito doon sa gitna at ipinaliwanag na ng referee ang mga alintuntunin sa kanilang labanan. Pagkatapos ng tumunog na ang bell, bilang hudyat na simulan na ang unang yugto ng kanilang bakbakan, mas naririnig nila ang napakalakas na sigawan ng mga taong nanonood na pumabor sa magkabilang magkakatunggali. Mariin na nakatutok itong si Riba kay Kidlapid. Maging itong si Kidlapid, ganon din ang ginawa nito. Nagkatitigan na ang dalawang boksingero hanggang sa magkatagpo na ang mga ito doon sa gitna ng ring. Sa unang mga segundo, nagsusukatan pa ang dalawa sa kanilang distansya at layo ng kanilang maabot na mga suntok. Sinusukat pa ng dalawa ang kanilang mga porma at naghihintay kung sino ang unang gumawa ng mga agresibong pag-atake.
Ilang sandali lamang, nagpakawala na itong si Kid Lapid ng mga magkakasunod na mga suntok, mga malalakas na suntok, dahil ramdam iyon ni Riba nang masangga niya ang mga suntok na iyon sa pamamagitan ng kanyang mga braso. Sa isip ng binatilyo, mukhang ginaganahan na ang kanyang kaharap ngayon. Kailangan na niyang mag-ingat simula sa mga oras na ito. Mukhang anumang sandali, maaaring puputok na itong si Kid Lapid. Dumistansya lamang itong si Riba tulad ng kanilang plano. Pagkatapos, panakanakang jab ang kanyang wa na gamit ang kaliwang kamay. Iyon din ang kanilang pinag-insayuhan. Kailangan na mapanatili ni Riba ang layo na distansya at hindi siya madala sa corner ng ring. Ilang sandali pa, muling nagpakawala ng mga looping punch itong si Kid Lapid. Hindi naman tumama ang mga iyon at mas pinili nitong si Riba na iwasan ang mga suntok na iyon kaysa sanggain. Walang humpay pa rin ang hiyawan ng mga tao. Kahit na sa kaunting pagtama ng kanilang mga kamao sa glove ng bawat isa, nagsisigawan agad ang mga taong nanonood. Natapos ang unang yugto na walang gaanong ganap, walang tinamaan at tansyahan lamang ang kanilang mga ginagawa. Wika nitong si Tatay Kanor kay Riba. "Riba, sa sumunod na round kailangan mong mag-ingat. Wala sa bokabularyo ni Kid Lapid ang makipaglaban sa distansya. Alam kong gagawa iyan ng paraan para makipagbasagan agad ng mukha sa iyo." Tumango lamang itong si Riba, ngunit may plano na ito. Kung hindi magpapakita agad ng pagka-agresibo ang kanyang kalaban sa round na ito, uunahan na niya para mapilitan itong gamitin ang estilo nitong si Kid Lapid at sa mga pagkakataon na iyon, magagamit na niya ang kanyang plano. Pagtunog ng bell para sa ikalawang round, naglalakad pa lamang itong si Riba papunta sa gitna ng ring. Tumakbo na itong si Kid Lapid at nagpakawala na ng mga mabibigat na mga suntok. Sa isip ni Riba, tama nga si Tatay Kanor sa hinala nito. Dahil nga estilo na ito ni Kid Lapid, kaya hindi nito mapigilan ang ganong klaseng mga pag-atake at pakikipaglaban. Wika pa nitong si Kid Lapid habang sunod-sunod ng binayo itong si Riba. "Tingnan natin ngayon, Riba, kung hanggang saan ang tibay mo. Ipapakita ko sa lahat ng mga tao kung gaano ka kalampa."
Budiga, sikmura, ulo ang mga suntok nitong si Kidlapid. Napakalakas at napakabilis ng mga suntok na iyon. Kaya sa isip nitong si Riba, kailangan na doblehin niya ang kanyang pag-iingat at bilis ng mga pag-ilag. May ilan ang mga tumama sa suntok na iyon ni Kidlapid, ngunit hindi iyon ganon kasulido at hindi masyadong nasaktan itong si Riba dahil na rin laging nakahambalang ang kanyang mga gloves sa bawat patama ng kanyang kalaban. Naramdaman na nitong si Riba na nayanig din ang kanyang katawan sa mga pabarabarang suntok nitong si Kidlapid. Kaya agad na siyang umatras para makakuha ng distansya at maibitiw ang kanyang mga jab. Hindi kasi pwedeng pabayaan niyang maasinta siya ni Kidlapid. Malaman kasi at mabigat ang mga suntok nito. Sa pag-atras nitong si Riba, nakasunod naman ang isang looping overhand nitong si Kidlapid na tumama sa kanyang sentido. Hindi niya inaakala na maabot pa rin siya ng suntok na iyon dahil malayo na siya nito. Ramdam agad ni Riba ang pagkahilo at pangangatog ng kanyang tuhod. Ngunit sa isip ni Riba, hindi pwedeng matumba siya. Batid niyang papaatake pa rin sa kanya itong si Kidlapid ngayon dahil alam nitong nayanig ang kanyang katawan sa suntok na iyon. Kaya ang ginawa ni Riba, humarap siya sa kanyang kalaban at ipinakita niyang hindi siya nangangarag sa suntok na iyon. Agad na nagbitiw ng suntok si Riba para kontrahin ang papasugod na si Kidlapid. Ngunit dala nang nahihilo pa ang kanyang paningin, hindi iyon tumama na naging dahilan naman para tamaan siya sa kanyang budiga ng isang solidong suntok. Isa iyon sa mga signature na laro nitong si Kidlapid. Salamat na lamang at iyon ang kanilang iniensayo araw-araw. Bahagyang gumiwang man ang tuhod nitong si Riba, ngunit nakakabawi na siya ng lakas. Nang makita niyang muling sumuntok na naman itong si Kidlapid Punteria, ang kanyang budiga, agad na nailusot niya ang dalawang jab na papitik at isang solidong straight ang kanyang binitiwan na sapul ang muka nitong si Kidlapid. Sa isip ni Riba, kung mayroon pa sana siyang sapat na lakas, maaaring mapatumba na niya ang kanyang kalaban. Kaso lamang, hindi pa siya nakakabawi ng hangin. Bahagyang napaatras itong si Kidlapid sa suntok na iyon. Nakaramdam din ito ngayon ng pagkayanig. Hindi nito inaasahan na mapatamaan pa rin siya sa kabila na tinatamaan na niya sa may budiga itong si Riba. Napahinto sa pag-atake itong si Kidlapid, kaya nakabawi na rin ng tuluyan ng hangin itong si Riba.
Nagpatalbog-talbog muna itong si Riba habang umiikot ito ngayon kay Kid Lapid. Panay din ang kanyang mga ginagawang jab para mapigilan ang tangkang pagsugod na naman nito sa kanya. Nakita ni Riba na napapangiti itong si Kid Lapid habang nakipagpalitan ng mga jab. Muling wika nito sa kanya. "Hehehehe, kakaiba nga talaga ang galing mo, Riba. Ngunit ang malaking katanungan, kung tamaan kita uli sa ulo, makayanan mo pa ba ang makatayo?" Ngumisi na rin itong si Riba at sagot naman niya kay Kid Lapid. Ang malaking tanong naman, Kid Lapid, kung makakatama ka pa ba? Dito na sumeryoso ang mukha nitong si Kid Lapid at muli na itong umaatake kay Riba. Tulad ni Marco, nagpakawala ito ngayon ng mga dipsy rolls habang nagpakawala din ng mga looping at uppercut. Ang kaibahan lamang ng estilong ginagamit ngayon nitong si Kid Lapid doon sa estilong dipsy roll na ginagamit naman dati ni Marco, mas mahahaba at malalayo ang mga pinanggagalingan ng mga suntok ni Kid Lapid. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, naipasok panakanaka ni Riba ang kanyang mga matutulis na mga jab na tumama sa muka nitong si Kid Lapid. Maririnig mo pa nga ang mga lagabog ng mga papitik na jab ni Riba sa bawat pagtama sa muka ni Kid Lapid. Nakakaramdam na ng kakaibang sakit sa kanyang muka itong si Kid Lapid dahil sa mga sunod-sunod na tama ng mga jab ni Riba sa kanyang muka. Natapos ang ikalawang round na panalo si Riba. Kahit na natsambahan siya ng malakas na suntok na iyon kanina ni Kid Lapid, nakakabawi naman siya at nagawang matalo ito sa score. Sa ikatlong round, dito na mas nagiging agresibo itong si Kid Lapid. Mas malalaking galaw na ang mga ginagawa nito ngayon para mas makapasok sa depensa ni Riba. Mayroong mga pagkakataon na nakakapasok itong si Kid Lapid at nakapagpatama ito ng mga solidong suntok. Ngunit agad naman na makakabawi itong si Riba dahil nga sa mga matitinding mga jab na ginagawa nito. Kung susumahin kasi, kahit na mga jab lamang ang mga ginagamit nitong si Riba at panakanakang street, nakakapagtumba pa rin ang mga iyon dahil sa lakas. May isang pagkakataon pa nga nakamuntikan ng mapaluhod itong si Kid Lapid dahil tinamaan ito ng tatlong mga magkakasunod na mga jab ni Riba at agad na sinundan ng street na tumama naman sa kanyang mukha.
Lamog-lamog na ang mukha nitong si Kid Lapid. Namumula na ito dahil sa dami ng tama ng mga jab galing kay Riba. May mga dugo ng umagos sa ilong at bibig nito ngayon. Ang mga taong malaki ang paniniwala na walang kalaban-laban itong si Riba kay Kid Lapid, nagulat at hindi makapaniwala ang mga ito ngayon. Itong si Tatay Kanor. Sa kabila na nangunguna na sila sa bilangan, hindi pa rin ito mapalagay. Pakiramdam kasi ng matanda, kahit nalamog na ang katawan at mukha ni Kid Lapid, mayroon pa itong sapat na lakas na kayang patumbahin si Riba sa isang suntok lamang. Kaya kailangan talagang mag-ingat ni Riba sa lahat ng mga pagkakataon. Kaya sa bawat pahinga, lagi niya itong ipinaalala kay Riba. Samantalang itong si Coco naman, nawala na ang pagiging tahimik nito dahil nagsisigaw na ang aswang sa tuwing tamaan itong si Kid Lapid kay Riba. May mga kombinasyon na rin na ginawa itong si Riba. Kapag tumama na ang kanyang jab, agad nasusundan niya ito ng mga pagbayo sa budiga ng kanyang kalaban. May mga uppercut pa na kamuntikan ng ikinatumba nitong si Kid Lapid. Pansamantalang itinigil muna ang labanan. Matindi kasi ang pagdurugo sa may bandang kilay ni Kid Lapid. Kailangan na matingnan muna ito ng doktor. Nasa ika-6 na round na sa mga pagkakataon na iyon, nakakabingi pa rin ang mga hiyawan sa loob ng arenang iyon. Ilang sandali nang humudyat na ang doktor na kaya pa nitong si Kid Lapid na lumaban at hindi delikado ang punit nito sa may kilay, nagpapatuloy na ang bakbakan. Ngunit sa hindi inaasahan na pagkakataon, dahil nga sa mga barabarang pakikipaglaban nitong si Kid Lapid, may isang suntok ang lumusot na tumama sa kaliwang panga nitong si Riba. Parang padaplis ang pagkatamang iyon na naging dahilan para agad na magdilim ang lahat kay Riba. Bumagsak siya sa luna na nawalan na ng malay. Ang mga taong may pabor para kay Riba, habang nagsisigawan, biglang natahimik ang mga ito nang makita nilang biglang natumba sa luna itong si Riba. Pati pa nga itong si Kid Lapid, hindi ito makapaniwala na tumama ang kanyang suntok sa pinakadelikadong parte ng katawan ng tao na tamaan. Ang tinatawag na chin punch. Napatulala pa nga itong si Kid Lapid habang nakikitang nakabulagta na itong si Riba sa kanyang harapan.